Ang liit ng timba ng Maltesers, kasinlaki ng ipis.
Ano? Ano? Lagot.
Nakakuha ako ng karaniwang balde. Oh, may nakuha akong higanting balde ng Maltesers. Dapat ito ay napakasarap. Miyerkules!
Kaya ano, masarap naman yon. Subukan natin. May idea pa nga ako. Oo, talagang madali silang kainin gamit ang straw. Gumana ito. Hello, Mike. Ikaw na.
Oo, tama. May naisip din ako. Gagawa ako ng espesyal na slide. Dinisenyo ko ito mismo. Ilalagay ko lahat at voila! Ang galing! Tignan mo yung tsokolate na candy na dumadaan. Wow! At talagang masarap! Wow! Kailangan nating agad na ilagay lahat dito. Halika na, paborito kong candy. Diretso sa bibig ko. Wow! Ang astig!
Kawili-wili.
Oo, oo. Ideya ko yon. Puro magagaling na ideya lang ang pumapasok sa isip ko. Gusto ko pa! Hoy! Wala nang natitira! Tapos na! Tara na, Ani! Sige, subukan natin ito. Hindi lang ako may malaking timba, kundi malalaking Maltesers din. Ang sarap nila!
Kailangan mong ibahagi ito sa amin.
Eh, hindi. Akin lang ito.
Eh, hindi pwedeng yan. Kung ayaw ibigay ni Annie sa akin, kukunin ko ito mismo. Kailangan nating butasan ang mesa.
Gusto ko pa ng isa! Hoy! Nasaan ang candy ko?
Oh, narito na tayo.
Miyerkules, kinuha mo ang lahat.
Ang dami niyo dito.
Hindi ka ba magiging sarili mo?
Ayaw mong magbahagi, Enid?
Ito ang unang beses na nakita kong hindi gawa ang cereal para sa mga langgam.
At aking tama lang, pero hindi ito kahanga-hanga.
Swerte ko na naman. Hoy! Ibalik mo yan! Susubukan ko na ang lahat ngayon!
Idea mula nang meron ako nito.
Ngunit napakaliit na bahagi. Kailangan ko itong kainin ng maayos. Isang maliit na mesa ng usok at isang napkin. Para sa lahat ng nandoon yan.
Mukhang okay na. Bubuho ng gatas. At ngayon, oras na para sa pagtikim. Masarap! Gusto ko ito! Ngayon, si Wednesday naman.
Wow! Tara na. Magaling! Naihanda ko na ang paborito kong itim na mangkok at isang kutsara at ang hugis ng pala. Handa na ako. Pero sandali. Kaibigan, kailangan ko ang tulong mo. Pakainin mo ako ng cereal. Ayokong madumihan. Isa pa?
Ano? Ano ang? Isa itong bagay.
Salamat sa iyong tulong, Thing. Napakasarap nito. Ani, sa'yo naman.
Oh! Isang ideya! Kailangan ko ng plato na tamang sukat. Alam ko kung saan makakakuha nito. Wow! Tingnan mo ang butas na ito. Sakto ang sukat. Magbubuhos ba ng gatas diyan? Tingnan mo ang mga singsing na unicorn na iyon. Nakakatuwa ito! Tara na! Oh, sige. Oras na para tuparin ang pangarap kong lumangoy sa Rainbow Rings. Muntik ko nang makalimutan ang aso. Ngayon, magmerienda na tayo.
At pagkatapos, zero!
Salamat! Ayos! Gustong-gusto ko ito!
Donut ba yan? Bakit ang liit nito? Mayroon akong maganda.
Napakaganda nito! Katamtaman ang laki! Mayroon akong napakalaking donut! Hindi pa ako nakakita ng ganito. Gusto ko itong subukan! Miyerkules!
Ha, pinagtatawanan mo ako. Pero hindi na ngayon. Ayan na. Napatag na ito. Ngayon mas malaki na ito. Ang sarap at nagugutom na ako. Sige. At ito na.
Oh! Wala akong ideya, hindi ba? Gusto mo ba ang mga matatamis kong labi? Handa na akong mahalikan ang lahat!
Gusto ko! Anong nangyari sa...
Sige! Aking mga queer na kaibigan, susubukan ko ang aking mga labi. Kamangha-mangha! At oras na para sa donut mismo. Napakalambot nito. Oh, Wednesday, tama ka. Sobrang sarap pala nito.
Sa wakas, alam ko na ang gagawin. Una,
Sukatin natin ang la...
bagay! Kailangan ng mas malaking napkin dito. Pasensya na, Wednesday. Sige, simulan na natin. Ng isang maliit na piraso, mahiwagang. Mga kaibigan, matagal akong nandito. Hindi ko ito balak kainin ng mabilis. Gusto kong namnamin ang bawat kagat.
Ah!
Susulong na ako. Pagod na ako, pero kailangan nating tapusin ito. Ano? Ayan na. Natapos mo na bang kainin ang donut?
Oh. Halos!
Mahal namin
Magaling! Bitawan!
Nabibigatan!
Salamat, paalam.
Wow! Ano yan? Mga butones? Pwede akong mauna? Anong nangyayari? Wow! Ito'y maliit na tsokolate! Ang cute! Kaunting gatas. Gusto kong subukan ito. Well, laging masarap ang tsokolate. Gusto ko pa! Sige na.
Pasensya na. Ako na. Ano ang kinakatakutan mo? Tsokolate lang ito. Hindi mga gagamba. Mayroon akong regular na isa. Tara, putulin na natin.
Ayan na, handa na. Ngayon ay inuugnay natin ang lahat ng mga detalye.
Mayroon na akong kabaong na tsokolate ngayon. Ano sa tingin mo dyan? Masarap at maganda. Natupad na ang aking pangarap. Subukan natin ito. Mm, gusto ko ito. Masarap. Mike, pindutin mo ang button. Tara na.
Okay. Saan na ang tsokolate ko? Hindi ko makita.
Tiyak na napakalaki nito.
Wow! Napakalaki talaga nito! Palapit na ito sa atin! Wow! Sa anumang sandali ngayon, sasalpok ang Earth sa malaking tsokolate na ito. Ano ang magagawa natin? Isang maliit na hairdryer? Tunawin natin ito!
Mas magandang ideya. Ang flamethrower ko ay laging nakakatulong.
Wow! Ulan ng tsokolate! Buti na lang may payong ako. Masarap!